Guys, dito pa rin kami sa Pag-asa Grain Center Incorporation guys. Yan, may pa alis na pong truck. N F A rice po yan. Isang truck po. Yan, nagtitimbang po siya ngayon. At may isang bagon po na paalis. Yan, papuntang Sablayan naman yan guys. Yan. At itong isang truck na ito, pag hindi nakarga ng bigas, papatakbuhin natin ng Calintaan or Magsaysay guys. Yan. Nandito pa rin po kami sa Center Incorporation. Yan. Nandito po ako ngayon sa Pag-asa Grain Center Incorporation guys. Kasama ko po yung classifier na si Kuya Marlon Pineda. Yan, shout out sa iyo Kuya Marlon. Yan.
Hi.
Yan, shout out. Yan. Sa nakakilala kay Kuya Marlon, pakipollow yung kanyang Facebook page. Yan. Marlon Pineda. Yan, ang poging classifier ng Pag-asa Grain. Yan. Matagal na po siya dito guys, kaya alam niya na kung anong classify ng mga palay ninyo. Kung tuyo ba yan, basa, ordinary, good, yan. Light. Binasa is light. Yan. Yan si Kuya Marlon ang tanongin niyo about sa palay guys. At classify ng palay, alam niya yan guys, haba, ah, forty-two, ano pa yan?
Ah, one three four.
Yan, one three four, yan. Yan si Kuya Marlon po ang tatanungin niyo. Dito po kami sa Pag-asa Grain Center Incorporation. Yan.
Jaja.
Yan guys, panibagong araw, panibagong video na naman. Dito kami ngayon sa Pag-asa Grain Center Incorporation. Yan. Kasama po natin mga pakyawan dito guys sa ilalim ng mangga. Yan. Isa namang privilege na nandito tayo at naghahanap tayo ng truck guys para karga ng bigas. Apat po na truck ang kailangan natin guys for today's video guys. Yan. At ipapakilala ko po sa inyo ang pinakapuging si ano. Ito po ang pinakapuging dito. Sa mga naghahanap ng seryosong rela- relationship guys, ito. Binatang binata. Binata ka pa, wala kang asawa? Yan. Kahit uh, bungangaan mo to guys, hindi mag-iimik to. Kahit mag-away kayo, hindi kikibuin na to. Talaga hindi kayo mag-aaway. <laughs> Yan, sa lahat ng babae naghahanap ng seryosong relationship ha guys, nandito na sa Pag-asa Grain Center Incorporation guys. Ito pa rin oo. Hindi hindi rin to, hindi rin mahilig sa ano to, alak. Walang walang ka-alak-alak sa katawan to. <laughs> Yan, walang bisyo yun guys. Kung gusto niyo ng mga matitinong tao guys, dito lang sa Pag-asa Grain Center Incorporation. At bawal ang tamad dito, Kuya Simo, no?
Ayo, malaking nakalagay dyan na bawal.
Oo, bawal ang tamad dito. Nakita niyan, bawal ang tamad.
Lahat ay masipag.
Na lahat masipag dito sa Pag-asa Grain Center Incorporation.
Masipag maglakad-lakad.
Basta Ramindoro rice, mag masipag maglakad-lakad, masipag mag-ikot-ikot. Ayan. Kahit wala kang ulam, happy ka.